Hello mga sir, ayan, dito ako ngayon sa Agoo, La Union. Yan, sa kabila kong shop mga sir. Yan, sa mga gusto magpa-service, mga nagre-request sa akin kung kailan ako nandito. Ayan, dito ako mga sir hanggang linggo. Kasi linggo, babalik na ako ng Maynila. Ito yung mga paninda natin. Tapos gulong, mayroon din, ayan, mga gulong. Sa mga magtatanong, yung location natin ay San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Tapat ng McDo. Ayan. Tapat ng McDo. Yan ang palatandaan nyo, tapat na tapat mismo yan. Along MacArthur Highway lang din yan mga sir. Dito sa Agoo. Yan, yan ang paninda natin. Doon naman sa mga orig parts naman ay syempre kung kayo magpapagawa dito, kinukuha na namin ang pisa yan mga sir. At ito yung aking mga binibintang motor, TMX 155. Yan, baka matipuhan nyo. Binibenta ko ng 30 hanggang 28K, may bawas pa. Hanggang 28. Di na kasi nagagamit ito mga sir. Punas-punas na lang. At ito naman yung isa kong motor, yung CBR naman. Yan, totally binibenta ko na rin tong CBR ko na to. Binibenta ko ng 75 mga sir. Dati kong ginagamit to. Totally, hindi ko naman ito pinopost sa Facebook, sa mga online. Yan. Pinopost ko lang talaga rito sa ano ko. Buksan natin. Isang buwan na naman na hindi ko napaandar to. Kasi bihira kasi ito magamit mga sir. Simula nung nagkaroon na ako ng four wheels ay hindi ko na nagamit. Pati yung click na ginawa ko rin na yung kulay orange, binibenta ko ng 65. Pero kung tatanungin nyo naman yung specs doon sa makina, ay malaki na rin nagastos ko doon. Dahil kinonvert ko siya sa disc brake, original din ng pang ADB, lahat ng pisa na ginamit ko doon ay original. Tapos conversion siya ng version 3 yung kaha. Tapos orig paint din yung ginamit pang kotse.
Uy, tanggal tuloy. Yan, pero may babalik to. Yan, may babalik naman to. Yung plaka naman nito, wala pa talaga. Tapos bago yung gulong. Yan, kita yung itsura niya. Hindi ko siya mapaandar ngayon dahil yung susi niya andun sa sasakyan. At gamit ko kasi tricycle. Meron din akong tire changer dito. Ito yung mga stocks kung ano, mga gulong. Naubos na yung kunti na lang yung best tire. Mahal kasi yung gulong na Maxxis mga sir. Eh alam niyo naman pag dito sa probinsya, medyo bihira talaga mabili yung mga ganyang gulong na napakamahal ang presyo. Ito lang yung naging issue nito kasi hindi na nagagamit. Siyempre ito. Walang problema to mga sir. Gagamitin mo na lang. Siyempre, dahil hindi ko nagagamit, ay na-expired na rin to. Hindi ko pa naparehistro. Pero sakaling bibili nyo tong unit na to, at kung taga Maynila, basta makapag-deal tayo, dadalhin ko ng Maynila yan. Siyempre, paparehistro ko matic yan. Yan, 75 ko binibenta mga sir. 20K. Ang year model naman nito ay 2012. Walang history ng simplang, walang history ng bangga. Yan. Nakita nyo, original pa rin yan. Kahit yung gulong sa unahan, original pa rin yan. Yan pa rin yung stock niya. Ang pinalitan ko lang doon sa likod kasi medyo pudpod na. Kaya pinalitan ko siya ng ano, Maxxis yung nilagay ko dyan. Ang pagkakabili ko nga dyan sa gulong na yan, nasa 4, 4, 6. Yung gulong pa lang 4, 6 na. Eh, taon nyo lang gagamitin to. Mga 4 years. Depende naman yan sa takbo. Yan, sariwang sariwa pa ito mga sir kasi bihira ito magamit. Mileage nito 20K. Tapos ayan, may mga naka-install na rin na PIAA horn, dual contact. Tapos mga ilaw-ilaw. May ilaw pa yung bali apat yung ilaw niyan, panglima yung pinaka ito. Yung ilaw naman yan sa loob, LED. Malakas din niya mga sir kasi gamit ko ng kanyan. Alam niyo naman pagka ako kasi ay bumabiyahe ng malayo, talagang gusto ko ilaw ko malakas. Ayoko ng mahina dahil naranasan ko na rin na simplang dati doon sa mga naging previous kong mga motor at halos nabakalan na rin ako doon. Kaya ayaw ko ng ano, mahina na ilaw. At meron na rin siyang motor na lagayan ng cellphone charger, meron na rin.
Yan, binibenta ko na ito, mga sir. PM nyo lang ako kung gusto nyo to. At bibigyan ko pa kayo ng ano, ng magandang ano, warranty dyan, mga sir. Dahil sa akin din to, gumagawa din kami ng motor. Siyempre, kung dadalhin mo sa amin, papaservice ka o may naging problema sa motor, dadalhin mo lang sa akin at check natin kung hindi naman natuyo ng langis. So, siyempre, wala tayong pag-uusapang marami dyan. Pero kung natuyo ng langis, yan ang wag na wag niyong gagawin, yung matuyo ng langis, yung mga ganitong motor. Dahil mahal ang pisa. Kaya sa akin, alaga ko to. Every 1,500, change oil lang. O di kaya 1,000 kilometer, chine-change oil ko na kagad dyan. Kaya wala akong sakit ng ulo dyan. Kaya ako lang din naman to binibenta. Yung pagbibintahan ko nito, idadagdag ko sa negosyo. Saka hindi na rin kasi magamit, mga sir, na-stock na lang. Halos nakakulambo na lang. Ganon din yun, oh. Kaya kung trip nyo, mga sir, PM nyo lang ako rito. Pwede nyo man din testing to kung andito naman kayo sa ano, sa La Union. Kasi ito yung, hindi natin matesting mapaandar kasi nga ito yung ginamit ko, yung sidecar. Kaya palatandaan nyo, mga sir, ha. McDo. Dito sa La Union, sa Agoo. Yan yung ano natin. Hanggang Linggo pa ako dito. Yan, meron na rin tire changer. Ako yung nagbantay ngayon kasi nga wala yung ano, mekaniko ko dahil masakit yung likod. Lagnat.